Hello po sa lahat, magandang araw po muli. Uh, for today's video guys, ay share ko lang sa inyo ang ating huli sa ating night spearfishing. So malamig pa rin ang panahon at talagang napakalamig naman talaga guys, talaga guys, para nagyayelo ang tubig ano. Uh, konti lang ang huli natin ngayon. Ayan, meron lang tayong isang bagulan, pugita at ng, ng isda. Yun nga lang, nakaswerte tayo guys kasi nakahuli tayo ng bagulan ano. At yung bagulan natin na yan, ayan, medyo malaki yung bagulan natin. Nasa mahigit dalawang kilo po yan guys. At din meron din tayong pugita na mahigit isang kilo. So okay na rin, nakakita na rin tayo ng pang minimum na pang isang araw. At meron tayong natitira pang isda, at yung isda naman na yan ay ating uh, pang-uulam ano, pang-uulam sa piprito. Ayan, pwede rin yung sabaw, sabawan. Yan po ang ating update at maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayong lahat. Bye bye and I love you all.